Bumuelta ang mga kongresista sa sinabi ng isang senador na manahimik na sila sa isyu ng charter change. Giit ng mga mambabatas, hindi sila titikom. Lalo't ang inaatake ay ang House Speaker. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Wala namang bullying na nangyayari.
Ito ang sagot ng Kamara sa Chinese New Year wish ni Senator Nancy Binay na stop parliamentary bullying. Sa isang radio interview, sinabi ni Binay na hindi dapat mawala ng pag-asa, hindi rin daw masamang mangarap na sana pagpasok nila ngayong araw ay mananahimik na ang Kamara. Ang Chinese New Year wish ng senadora, tinapatan ng Valentine's wish ni House Deputy Speaker J J Suarez.
Ako naman, ang Valentine's wish ko uh, para kay Senator Nancy ay sana let love rule.
Wow.
Di ba? So, kung mahalin na, kung let love rule, mahalin natin yung bansang Pilipinas, bilisan nila yung pagpapapasa ng uh, uh, R B H six para magawa na namin sa House yung trabaho natin at maayos na natin tong saligang batas.
Ang Resolution of Both Houses number six na tinutukoy ni Suarez ay ang resolusyong tinatalakay sa Senado na naglalayong amyendahan ang economic provisions ng ating konstitusyon. Bukod kay Suarez, dumepensa rin para sa Kamara sina Marikina Representative Stella Quimbo at Albay Representative Joey Salceda. Hindi naman daw pwedeng manahimik sila lalo't si House Speaker Martin Romualdez na tumatayong padre de pamilya ng Kamara ang inaatake at itinuturong may pakana ng bayaran ng pirma para sa People's Initiative. Dapat na raw itigil ng Senado ang pagdinig tungkol sa P I.
Absolutely. Um, I follow the hearings for the for the two hearings that they've had. And wala po silang napatunayan na merong nakatanggap ng pera o at di umano sa uh, kapalit ng kanilang pirma. It's starting to look like a witch hunt. And of course, it's not helping the interparliamentary relations between the Senate and the House of Representatives.
Giit pa ni Salceda, sang-ayon sila sa economic chacha dahil iyon din naman ang gusto ni Pangulong Bongbong Marcos. Iginiit ng mga kongresista na bukas sila sa isang healthy at democratic na debate sa Senado para talakayin ang pagluluwag ng economic provisions ng konstitusyon. Dagdag nila, kailangan ng amyendahan ng saligang batas ngayon dahil kulang na kulang na raw sila sa panahon. Ang pagmamadali ng ilang kongresista ang ikinaiinis ng mga senador. Pero paliwanag ni Quimbo, kaya sila nagmamadali ay dahil gahol na sa oras, lalo't kailangan pang pagtuunan ng pansin ng Kamara ang national budget at iba pang priority measures ng Marcos administration.
So talagang ang mindset po namin dito sa Kongreso, now na, at any point in time, because of the very, very tight um, timelines. At sa totoo lang po, may distrito po po kaming inaalagaan.
Sa Miyerkules, magkakaroon ng roundtable discussion ng Kamara. Imbitado riyan ang lahat ng sektor at mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para talakayin ang ginawang research ng Kamara tungkol sa charter change. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.